Sundan lang natin to. May mga ampalaya oh. Yan. Oh. Sariwang hangin dito mga idol. <laughs> Yan. Kakainin natin mga idol. Yan. Ito na yung ginawa natin mga idol. two, four, five, six, seven, eight, nine. Yan. Naglagay tayo ng malaki dito para sa malaking gagamba na mahuli natin. <laughs> Kala mo naman eh, no? Okay, ito yung bike natin mga idol. So tara. Yan. Medyo flat pa yung harap natin. Pero ayos, ayos lang yan. Let's go! <laughs> Okay. <laughs> Shout out. <clears throat> Yun. Dito na natin umpisan mga idol. May nakita ako dati dito. Ha, hiningal agad ko dun ah. Wow. Ito yung ano, sapo to. Nakita ko to nung isang araw. Ito. Yan. Sundan lang natin to. Ito na siya. Oh. Yan. So yung gagamba, kitang kita na. Yan oh. Mahaba yung galamay mga idol. Dati nakapesto siya banda dito ata. Mga, ay ito, dito siya nakapumesto nung nakaraan. Tapos andito na siya. So, yan, unahin na natin itong kunin mga idol. Kasi nakita na to ng mga bata eh. <laughs> Pinakita ko. Kunin na natin, lagay natin sa posporo.
Ah, maliit pa siya. Naantok siya mga idol. Yun o. Yun. Ganda na kagad oh, mga idol oh. Yan. Dito. Yun. Ingatan lang natin maipit yung mga paa idol para hindi maputol, no? Saka hindi mabali. So, dun tayo pupunta sa sementeryo. Yan. Hop. Oh, matibay ito ah. Nandito yung gagamba niya oh, kaso ano, yung bukol to. Dugul-dugulan sa amin to mga idol. Yan. Yan, hindi pwedeng ilaban to mga idol. <laughs> Yan, tapos may mga friends tayo dito. Mga friends. Yan. Saan na yun? Yan, so pakakawalan natin to mga idol. Okay mga idol, hindi pa tayo nakakalayo, no? Dito pa lang sa tayo sa kalsada. Yan. Meron tayong nakitang sapot dito. Ito. Kita. Tapos pag sinundan mo yung sapot mga idol, umakyat siya dito. Andito kagad yung ano, gagamba. You know. Yan. Medyo pwede na. Mas malaki to kaysa sa isa. Ay, match lang sila mga idol. So pwede na nating tungkunin mga idol. Yan. Yan ito. Yan. Pwede na to mga idol oh. Oh, di ba? Oh. Yan. So, lagay ulit natin sa collection natin. So dito sa kabila natin siya ilagay. Yeah, pwede na yun. Tara. Dahan-dahan lang tayo mga idol para makakita tayo ng mga sapot. Yan. So far, wala. <laughs> Sitaw yung nakikita ko. Dito na tayo mga idol sa sementeryo. Sa kabila tayo dadaan tapos tatagos tayo dito mamaya. So let's go. Yan. Papasukin natin yan sa loob mamaya mga idol. Yan, papasukin natin yan dito mamaya.
Sa kaliwa na tayo. Hmm. Maraming sapot dito mga idol, kaya lang hindi ano, ibang gagamba. Kayo bri, pero bati, pero ano. Kayo kayo bri. Okay, mag-alas diyes na siguro mga idol yung oras. Paahon mga idol. <laughs> Kayo kayo bri. Okay. Wala ata tayong makikita idol sa gilid-gilid. Kayo kayo bri. Ito, medyo mahabang akyatan to. Tapos walang masyadong ano, taguan ng gagamba. So, akyatin natin. Bri, bri, bri. Ahon. Kakapusin pa. Kinapos pa. <laughs> Okay. Negative tayo dun ah. Ahon ulit. Okay, okay, bri, bri. Ah, nakakahingal. Whew. Okay, titingin-tingin tayo dito. Ayan. Inom muna tayo. Habang malamig pa. Huh. Okay, iwanan natin dito mga idol. Akyat lang tayo saglit. Yan. Diyan ka muna. Titingin lang tayo dito. Yuy, bre.
Feeling ko mainit na mga idol. Natunaw na siguro yung mga sapot. Yan. Wala. Kiwi bro. Yan. Nandito tayo sa ano, mataas na parte. Yan. Ito yung paghahanapan natin ng gagamba mga idol. Yan, mag-isa lang tayo. <laughs> Mag-isa lang tayo. Tingin-tingin tayo dito. Ay, kayo, bri. Yan. Wala akong nakikitang sapot mga idol. Yan, minsan kasi yung iba ano, walang sapot. Pero nandun sila sa mga lukot na dahon. Hanap tayo dito. Walang katao-tao mga idol. Ay, bre. Oh, may mga ampalaya oh. Yan. Oh. Sariwang hangin dito mga idol. <laughs> Yan. Wala, wala akong makitang sapot. Siguro natunaw na yung mga sapot mga idol. Kasi tanghali na. Okay, walang madaanan, medyo masukal. Tingnan natin doon. Kiyo, kiyo, bri. Excuse po. Yan, may tao pala. Excuse. May nagkakarpentero mga idol. Wala. Iba yung laman ng mga sapot na yun mga idol. Kayo, kayo, bri. Yan, pasintabi po tayo. Ay, wala. Lipat tayo idol. Sa baba naman. Wala tayong nakita dito, negative.
Oh, ganda ng tanawin dito mga idol, oh. Doon yung plaza namin banda. Yan. Yun yung ano natin, ilog. Tapos doon tayo banda nangingisda mga idol, oh. Yan. <laughs> Ang init. Nangingintab na tayo mga idol. Okay mga idol, sablay. Wala tayong nakita. Medyo mainit na kasi. Yan. Tapos hindi natin maiwan pala tong bike idol pag pumunta tayo sa loob kasi hindi natin alam kung may kukuha ng bisikleta kasi may ibang tao doon. Hindi natin kilala. Yan, papasukin sana natin yan, oh, sa loob. Yun, sakto may nakikita akong sapot. Huwag na lang. Try nating balikan mga idol. May mas maaga tayo para ano, hindi pa lusaw yung mga ano, hindi pa natunaw yung mga sapot, no. Wala na talaga. Yan. Wala, walang mga sapot. Ibang mga gagamba yun. Yon, pabalik na tayo mga idol. Yung nakuha nating dalawang gagamba kanina sa ano, sa gilid ng kalsada, yun lang yung nakuha natin. Mali pala yung ginawa ko, dapat hindi ako nagbisikleta mga idol. Dapat nilakad ko lang. Kasi kung iiwanan natin tong bike, hindi kasi pwedeng dalhin sa loob. Baka may kumuha mga idol, uso pa naman ang nakawan dyan. Yan. May nakita akong pagkain dito. Saan na yun? Ito. Yan, ang dami. Kuha tayo ng kakainin natin. Ito mga idol, anong tawag nyo dito? Sa amin Los Baños to mga idol. Nakakalat lang dito mga idol, ang dami oh. Diba? Yan. <laughs> Yan. Kakainin natin mga idol. Ito yung laman. Sisip-sipin lang natin ito mga idol. Hmm. Ito. Yan. Tama na yun mga idol. Tikman lang natin. <laughs> Hmm. Harap.
Yan. Huhu. Nakakamiss magbike mga idol. Yan, buti na lang. Medyo malakas-lakas na tayo konti. Check, walang tao. Op, may sapot. Malambot. Tara, diretso tayo. Diretso kaliwa. Hey, hey sa mga taga Baggao. Taga dito po ako sa ano, poblasyon. Baggao, Cagayan. Yan. Zone one. Okay. Sarap talagang magbisikleta mga idol. Na-exercise yung tuhod natin. Yan. Okay. Na. Okay. So hanggang dito na lang muna mga idol. Yan. Abangan nyo yung paghahanap talaga natin ng malalaking gagamba. Sablay tayo, babalik tayo dun mga idol. Okay, ingat tayong lahat. Hihiw. Hihiw.